Pasikat pa lamang ang haring araw ay nagtipon na mga kawani ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 sa fishport ng Barangay Sabali sa Baler, Aurora nitong Miyerkules, May 8. Mula sa fishport ay tanaw na agad ang Techno Hub kung saan matatagpuan ang pakay ng mga BFAR personnel. Sakay ng speedboat, bumiyahe ng 5 minuto ang grupo patungong Techno Hub at dito sumalubong sa kanila ang mga matataba at sariwang-sariwang mga bangus na handa para hulihin. Ayon kay Director Wilfredo Cruz ng BFAR Region 3, ipapamahagi ang mga mahuhuling bangus sa 30 samahan ng mga mangingisda sa Aurora, Tarlac, Zambales, Nueva Ecija at Bataan.
Ngayong araw ay isinakatuparan natin yung isang programa na ating brainchild. So, ito po yung tinatawag nating Kadiwa Grant. So, alam niyo naman ang BFAR ay pagdating sa financial assistance sa mga mangingisda natin ay kapos po kami diyan. So, instead of financial assistance, so hinarvest po natin itong bangos dito sa ating Techno Demo. At ito po ay ang binigay nating startup, kumbaga raw materials para sa ating mga asosasyon.
Aabot sa 3 tonelada ng bangus ang na-harvest sa BFAR Region 3. Sapat ito para makakuha ng tigi-100 kilo ng isda ang bawat grupo ng mga benepisyaryo. Bukod sa pagbibigay ng puhunan, pinartner din ng ahensya mga mangingisda sa mga producer upang mas magkaroon ng oportunidad sa mga kabuhayan.
Sa pamamagitan po nito ay magkakaroon sila ng mai-roll over nila yung kanilang pagbibilhan. At ang maganda po dito ay nai-connect na naman natin sila sa isang malaking producer natin sa Bulacan na napakababa po ng kanilang binibigay na farm gate. For the meantime na wala pa po silang masyadong volume, so BFAR pa rin po ang magpapacilitate pagdating sa logistics.
Nakahanda rin daw ang BFAR Region 3 na magbigay ng post-harvest training sa mga mangingisda upang sa gayon ay magkaroon sila ng bagong skill set gaya ng paggawa ng produkto gamit ang bangus.
Napakahalaga po na mga tinatawag nating post-harvest training, yung unang-una yung tinatawag nating boneless, pagbo-boneless, pagtitinapa, pagbabottled, at iba-iba pong mga product line na ating tinuturo sa kanila. Unang-una po ay, of course, we have to acknowledge na based doon sa ating mga studies ay 30% ng ating mga harvest ay napupunta sa tinatawag nating post-harvest losses. So kagaya po nito, ang ating pong na pinaka-advice sa kanila is ibenta po ang ng sariwa hangga't maaari. Subalit yung kung meron pong matitira, doon po sila papasok sa post-harvest. At ito po yung tinatawag na value adding project dahil of course na sa pamamagitan ng mga Mga ano po, yung mga smoking o yung mga post-harvest, yung mga processing ano po natin na itinuturo sa kanila, na itataas pa nila yung value.
Samantala, lubos ang pasasalamat ng mga benepisyaryo para sa bagong oportunidad na pangkabuhayan.
Napakalaki pong tulong sa amin ito sa samahan po na lalong-lalo na po sa samahan namin ng RIC Buhangin. Dahil po kami mga kababaihan, nakakatulong po kami sa mga asawa namin para po sa baon man lang ng aming mga estudyante. Malaki po ang tulong. Napakalaki po. Lalo na po ngayon, itong binigay nila kahapon na ito. Akaw, ang laking tulong pong puhunan na naman namin uli dun sa aming tinapahan.
Patuloy naman daw ang BFAR Region 3 sa pagtuklas sa mga bagong programa upang higit na palakasin ang sektor ng pangisdaan.
Yes po, actually po ay start up lang ito din. Doon sa nagsimula tayo doon sa 30 associations. At kung titingnan po natin ang progress, ang magiging progress ng ating programa na to, at naka-ready po tayong i-expand naman sa ibang mga probinsya din. At mas maganda po, ang level up version po nito, ang tatargetin na po natin yung mga LGU na po, na kung halimbawa at least sa kanilang mga market day ay mailink natin yung isang malaking producer sa kanilang palengke para po maka-avail ng mura at sariwang isda yung ating mga kababayan dito sa buong Central Luzon.
JM De Jesus, CLTV 36 News.